Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay Biyernes Santo, ang pagdiriwang sa pagpapakasakit ng Panginoon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Isaías, chapter 52, verse 13 up to chapter 53, verse 12. Sinabi ng Panginoon, "Ang lingkod ko'y magtatagumpay sa kanyang gawain, mababantog siya at dadakilain. Marami ang nagitla nang siya'y makita, dahil sa pagkabugbog sa kanya'y halos di makilala kung siya'y tao. Ngayon marami rin ang mga bansang magugulantang, pati mga hari pag siya'y nakita ay matitigilan. Makikita nila ang di nabalita kahit na kailan, at mauunawa ang di pa narinig ninuman. Sagot ng mga tao, sino ang maniniwala sa ibinabalita naming ito? Sino ang makapagpapatunay na pinahihintulutan ito ng Panginoon? Kalooban ng Panginoon na ang kanyang lingkod ay matulad sa isang halamang natanim sa tuyong lupa, walang katangian o kagandahang makatawag pansin. Wala siyang taglay na pang-akit para lapitan siya. Hinamak siya ng mga tao at itinakwil. Nagdanas siya ng sakit at hirap. Wala man lang nagtapon ng sulyap sa kanya. Hindi natin siya pinansin para siyang walang kabuluhan. Tiniis niya ang hirap na tayo ang dapat magbata. Gayun din ang kirot na tayo sana ang lumasap. Akala natin ang dinanas niya'y parusa sa kanya ng Diyos. Dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya nasugatan. Siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan. Tayo ay gumaling dahil sa pagpahirap na tinamo niya at sa mga hampas sa kanyang tinanggap. Tayong lahat ay parang mga tupang naligaw. Nagkanya-kanya tayo ng lakad. Ngunit inibig ng Panginoon na sa kanya ipataw ang parusang tayo ang dapat tumanggap. Siya ay binugbog at pinahirapan, ngunit di tumutol kahit kamunti man. Tulad ay korderong hatid sa patayan, parang mga tupang hindi tumututol kahit nagupitan, ni hindi umimik kahit gaputok man. Nang siya'y hulihin, hatulan at dalhin sa dakong patayan, wala mang nangahas na ipagsanggalang, wala man lang dumamay. Siya ay pinatay dahil sa sala ng sangkatauhan. Siya'y inilibing na kasama ng masasama at mayayaman, bagaman wala siyang kasalanan o nagsabi man ng kasinungalingan.
Sinabi ng Panginoon, ang kanyang paghihirap ay kalooban ko. Inihandog niya ang sarili upang sa pamamagitan noon ay magkaroon ng kapatawaran. Dahil dito'y mabubuhay siya ng matagal. Makikita ang lahing susunod sa kanya. At sa pamamagitan niya'y maisasagawa ang aking panukala. Pagkatapos ng pagdurusa, lalasap siya ng ligaya. Malalaman niyang hindi nawalan ng kabuluhan ang kanyang pagtitiis. Ang aking tapat na lingkod at lubos kong kinalulugdan ang siyang tatanggap sa parusa ng marami at alang-alang sa kanya sila'y aking patatawarin. Dahil dito siya'y aking pararangalan kasama ng mga dakila, pagkat kusang loob niyang ibinigay ang sarili at nilasap ang kaparusahan ng masasama. Inako niya ang mga makasalanan at idinalangin sila'y patawarin. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon po ang pagdiriwang ng pagpapakasakit ng ating Panginoon para po sa ating kaligtasan na siyang narinig natin, no, sa simula pa lamang ng pahayag mula kay Propeta Isaías, at ito po yung ating matutuklasan, no, sa pagdiriwang natin ng liturhiya sa araw na ito. Kaya kailangan lang po natin, no, mas maging attentive, no, sa bawat bahagi ng ating pong ginagawa. Kung tayo po ay nasa loob ng tinatawag na Triduum, ibig sabihin 3 araw na pagdiriwang ng isang pagdiriwang. So nagsimula tayo kahapon, Huwebes Santo, ipinagpapatuloy natin ngayon at tatapusin ito sa Sabado de Gloria o Pasko ng Pagkabuhay. Kaya mainam po, no, na attentive tayo sa pagpapatuloy natin. At ngayong araw na ito, maririnig muli natin yung kwento, no, na dinanas ni Jesus, no, bago pa man siya naipako sa krus, yung mga bawat bahagi na ipinapaunawa din sa atin, no, ni Propeta Isaías sa itong lahat ng ito ay dadanasin ng pinili ng Diyos, dadanasin ng kanyang lingkod, no, hinirang na lingkod para sa kaligtasan. Yung paghihirap niya ay para sa kaligayahan natin. Yung kanyang mga sugat, mga sakit ay para sa ating kagalingan. Ganyan po tayo kamahal ni Jesus para kusang loob niyang akuin ang lahat ng ito alang-alang sa ating kaligtasan, alang-alang sa pagpapatawad at kapatawaran ng Panginoon ng ating pong mga kasalanan. Kaya nawa po, sa araw na ito ng Biyernes Santo, patuloy natin na pagnilayan, no, ang ginagawang at gagawin pang pagpapakasakit ni Kristo para sa ating lahat.
Muli po, isang mapagpalang araw ng Biyernes Santo sa inyo pong lahat.